Okay guys, tingnan natin yung giant kamatis. Oh, ayan, mataas sa akin, oh. Oh, ito yung ulo ko. Oh. Guys, oh, oh, malaki na siya. Isa lang siya. Pero marami siyang bulaklak, oh. two, four, five. four, five. two, four, five. Tiglilima ang bulaklak, guys. Hindi pa natin alam kung gaano kalaki to. Ayan, oh, may, may sibol na naman dyan, oh. Pag pala natuyot yung ano, bulaklak niya. Ayan, oh, natuyot na yan, oh. Pag natuyot, may bunga na pala yan, may butil. May butil na pala yan, guys. Ilalim. Ayan, oh, kita nyo. Ayan, oh, may butil. Oh, diba?